Ayan guys, ay umalis na tayo sa ating main location kanina, no? Pumunta tayo dito sa may Blue Mountain para naman ay kumain ng crispy chicken sandwich. So, tapos na. Tapos namin kumain, busog na. Kaya, hindi na namin sinama yung video sa ano, crispy chicken sandwich kasi natural naman yun na pagkain. <laughs> So, ang ginawa namin, ayan, lumabas, ka, lumabas kami after na matapos na sa ano pagkain para painit dito sa labas kasi ang lamig sa loob dito sa may Blue Mountain, no? Malamig dito na part. Kaya ano ay sisipunin ka sa lamig, grabe. Lamig dito. So pag ganito mga oras, no, mga madaling araw, no? So malamig talaga. So ayan, may naisip lang tayong mga bagay-bagay sa mundo. Kaya ayan. Okay, thank you. Lan guys, wala tayong magawa, no? Ah, hanggang mag-umaga tayo dito sa gala. So, ganito yung buhay pag dito tayo sa ano, dito sa Metro Manila, no? So, yung madaling araw parang yung gabi parang araw lang din, no? So, ganyan dito, no? Di uso yung matulog ka na maaga kung wala kang trabaho na ano. So, gaya natin, tambay tayo. Kaya kahit saan pwede tayo, no? On the go tayo sa mga ano, sa mga gala-gala, no? Gimmick paggabi, basta safety lang, no? So, ganun talaga ang buhay. Kaya dapat na dapat dapat ka nang masanay. <laughs> Ay! So, uwi tayo ng umaga na para masulit yung gala natin. Ganito buhay single, no? Walang nangingialam sa'yo, walang nagbabawal, kaya everything na gusto mong gawin, you can do it alone. So, that's the best, ano, yun yung, ano, magandang bagay na, ano, pag single ka. Di tulad kung may nangingialam sa'yo, may nagbabawal, kaya yun yung mahirap. So, be like, be single, alone, <laughs> and enjoy life. <laughs> So, ayan guys, that's all. No? Maraming salamat.
Ayan mga kapatid, magandang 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 gabi sa ating lahat. Ayan, ito na naman yung kapatid na si Yashi T V. Yung kapatid, nagsasabing walang iwanan, paggalang pinag-uusapan. Still alive na naman tayo mga kapatid. Ayan, dito tayo ngayon sa McDonald's, no? Sa may Blue Mountain. Kung di nyo pa narinig itong Blue Mountain, along sa Sumulong Highway. Ayan, tsaka may shortcut dito, no? Shortcut pababa, papuntang Pagray, no? Sa baba. Or sa may Peñafrancia, no? So pag going to Cogeo, pababa dito, pwedeng Sumulong, puntang bayan ng Antipolo, pababa, pwede papuntang Marikina, Marcos Highway. So yun yung uh, yung mga daan dito, no? So itong McDonald's na to ay matagal na to dito, no? Mga basta year, sa kung di ako nagkakamali, mga year twenty ten ata o twenty ten o two thousand nine. So ginawa to dito na along the highway. Ay hindi pa ganun karaming building dito, no? So alo parang ano pa talaga siya, no? Hindi pa siya ganun kadaming building at uh, wala ganun tao dito kasi ano pa siya, ah, sadyain, no? So pero maganda yung location niya. Ang ano dito, malamig siya, no? Malamig siya dito kasi nasa tuktok na to ng bundok. So mag-i-enjoy kayo dito, no? Malamig siya pag yun, mga madaling araw, ramdam yung lamig. So napagala tayo dito kasi nga ito yung side trip natin. Galing tayo kanina sa isang ano, uh, may vlog tayo kanina sa baba. So pag-ahon natin dito, dumaan tayo para kumain ng ating favorite na burger. Alam niyo ba kung anong favorite nating burger? Yung crispy chicken sandwich. Ayan, yun yung pinaka-the best natin. Walang masabi yung yum yum na yan. So, yun yung ano natin, no? Pinaka-the best na panlasa, no? Yung crispy chicken sandwich. Ayan. So, ayan, dahil tapos na kami kumain, hindi ko na binidyo kanina. Kasi always naman, no? Always naman natin kinakain yan. Kaya hindi ko na sinama sa ating video sa loob. Ayan. So, busog na at uwi na tayo at para may magalaan pa tayo iba. Ayan. That's all. Thank you. Thank you.